Si ka-T H ay madalas na umaakyat ng bundok para kumuha ng mga sanga ng kahoy para panggatong. Sa kalagitnaang bahagi ng naturang bundok ay meron siyang laging nadadaanan na isang malaki at kakaibang bato. Kung minsan ay dito pa siya pansamantalang namamahinga. Ayon kay ka-T H, ang naturang lugar na kinalalagyan ng malaking bato ay dating isang lumang sapa. Pero sa paglipas ng mga panahon ay unti-unti itong nawala hanggang sa tuluyan na itong natuyo. Maliban dito ay meron din itong kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon kung saan sila ay nagkampo malapit lamang dito. Sa tagal na laging dinadaanan ni ka-T H ang naturang malaking bato ay biglang may pumasok sa kanyang isipan na kanyang ikinagulat. Nang siya ay muling mapadaan sa naturang malaking bato, tinitigan niya itong mabuti at mukhang hindi nga siya nagkakamali. Napansin ni ka-T H na ito ay isang malaking nakaukit na ibon sa ibabaw ng naturang malaking bato. Ngunit dahil sa hindi siya nakakasiguro kung ito nga ba ay isang lehitimong marka, kinuhanan niya ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang malaking bato na may nakaukit na isang ibon. Dito sa itaas ay ang kanyang ulo kung saan ay malinaw nating nakikita ang kanyang tuka na ito at nakaharap sa ating bandang kanan. Kung pagmamasdan natin itong mabuti ay ating mapapansin na meron din itong butas na parang nagsisilbi nitong mata. Dito naman sa ibabang bahagi nito ay ang kanyang katawan at sa magkabilang bahagi nito ay ang kanyang tila nakabukas na mga pakpak. Ngunit ang hindi natin nakikita dito ay ang kanyang dalawang paa. Base sa paraan ng pagkakagawa sa naturang marka na ito ay masasabi ko na ito ay isang lehitimong marka na gawa ng mga sundalong Hapon. At bilang isang marka ay masasabi ko na meron itong isang napakagandang kahulugan. Ang kahulugan ng ibon na marka.
Pagdating sa mga ibon na marka, masasabi ko na ang karaniwang kahulugan nito ay nagsisilbing direct pointer kung saan nakabaon o nakatago ang deposito. Sa kadalasan, ang nagsisilbing pointer nito ay ang kanyang tuka. Kaya sa madaling salita, kung saan nakaturo ang tuka ng ibon ay dito nakatago ang mahalagang bagay. Dito sa markang natagpuan ni ka-T H, mapapansin natin na ang kanyang ulo ay meron itong isang bilog na butas. Ang naturang butas na ito ay meron itong kaugnayan sa deposito. Ito ang siyang higit na nagkukumpirma na ang direksyon kung saan nakaturo ang tuka ng naturang ibon ay dito nakabaon ang deposito. Sa kabuuan, masasabi ko na ang magiging digging spot natin ay dito lamang sa kanang bahagi ng naturang bato, katapat lamang ng tuka. Ang masasabi ko kay ka-T H. Subukan lamang ninyong hukayin dito sa gilid ng naturang bato na ito kung saan ay ang tapat mismo ng tuka. Hukayin ninyo ito hanggang sa lalim na limang talampakan kung meron kayong mahuhukay na isang buried marker. Sapagkat ang buried marker na ito ang siyang higit na makakapagkumpirma na tama ang naturang digging spot. Pero kung sakaling wala kayong nadatnang kahit anumang buried marker sa lalim na limang talampakan, ibig sabihin ay nakaturo ang tuka ng markang ibon sa isang bagay. Maaring ang bagay na ito ay isang malaking bato o matandang puno at masasabi ko na hindi gaanong malayo ang distansya ng mga ito. Kung ito ay nakaturo sa isang malaking bato o matandang puno, hukayin ninyo ng direkta ang ilalim ng naturang bagay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.